Nang gabi ng July 13, 2019, ang operator ng 911 sa Inverness, Florida ay nakatanggap ng nakakaalarmang tawag mula kay Carlos Hollowell. Ayon sa kanya, ang kanyang adoptive mother ay namatay sa loob ng kanilang bahay.
Citrus 911, what is the address of the emergency?
4419 South Beach Point. I need someone here immediately right now.
Okay, tell me exactly what's happening.
Okay. Oh my God. Okay. Okay.
Just stay on the line with me, okay?
Okay. Okay. Okay.
Nang dumating ang mga pulis, natagpuan nila ang wala ng buhay na katawan ni Denise Hollowell na may nakabaon na isang palakol sa kanyang ulo. Bakit nga ba humantong sa nakakagimbal na kamatayan ang sinapit ng isang 64 na taong gulang na babae sa kamay ng walang awang salarin at ano ang maaaring dahilan ng pagpatay nito sa kanya? Kung mukhang nakakaintriga ang kasong ito para sa'yo, halika alamin natin ang buong istorya ng pagkamatay ni Denise.
Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag nyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari din kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At paki-follow na rin sa Facebook ang MugTV page.
Si Denise Elaine Hollowell o kilala sa pangalang Denise ay sinilang noong April 7, 1955 sa St. Petersburg, Pinellas County, Florida, USA. Ang kanyang mga magulang ay sina Robert James Hollowell at Evelyn Lucille Neat Hollowell. Si Denise ay isang single parent ng dalawa niyang inampon na mga anak mula sa Central America. Ang panganay ay si Carlos Hollowell na nagmula sa Guatemala na inampon niya noong ito ay 4 na taong gulang pa lamang. At ang bunso ay si Angel Hollowell na nagmula sa Honduras na hindi nabanggit kung ilang taon nung ito'y inampon. Ayon sa mga ulat noong 2015, si Denise ay inakusahan ng child abuse dahil sa kanyang adoptive son na si Angel. Ito ay nang siya ay ipinatawag ng mga pulis dahil sa paglayas ni Angel sa kanilang bahay na kalaunan ay bumalik rin. Ngunit sa pagkakataon na yon nang makapasok ang mga pulis sa loob ng bahay ni Denise, naalarma ang mga ito sa kanilang nakita. Ayon umano sa opisina ng Citrus County Sheriff na si Angel ay itinatago o inilalagay ni Denise sa isang maliit na silid na ang pinto at ang mga bintana ay nakasara at binibigyan lang nito ang bata ng isang balde para gamitin bilang banyo.
Maliban dito, ayon sa kanila, ang bata ay malnourished. Kaya dahil doon, pinusasan nila si Denise at dinala sa kulungan ng county. At nang pumutok ang balita patungkol umano sa pang-aabuso ni Denise kay Angel, sinabihan siya ng local school system na hindi na siya maaaring makabalik sa pagtuturo sa kanyang mga estudyante. Pagkaraan ng ilang panahon, ang judge na dumidinig sa kaso ni Denise ay nagtanong kung si Angel ba ay mayroong Reactive Attachment Disorder o RAD. Ang RAD ay isang kondisyon kung saan ang isang bata ay hindi bumubuo ng isang healthy emotional bond sa kanilang mga tagapag-alaga o nagsisilbing kanilang mga magulang. Na kung saan, kadalasan, nangyayari o nagkakaroon ng kondisyon ang bata dahil sa emosyonal na pagpapabaya o pang-aabusong naranasan nung nasa murang edad pa lamang ito. Matatandaan na inampon lang si Angel ni Denise kaya marahil na naranasan nito ang pang-aabuso nung bata pa siya. Ngunit hindi rin ako sigurado dahil wala namang ibang nabanggit patungkol sa nakaraan ni Angel bago ito ampunin. Gayunpaman, dahil sa sinabi ng judge, nagkaroon ng malalim na pag-iimbestiga sa kondisyon ni Angel. Ayon sa sumunod na foster home ni Angel, sila ay nakararanas rin ng parehong mga paghihirap na naranasan ni Denise nang inilagaan nila si Angel. Samantala, ayon sa mga psychologist, na mga batang may RAD ay maaaring makitaan ng walang kabuluhang damdamin at hindi emosyonal. Kilala rin sila na nananakit ng mga hayop, ibang tao at ng kanilang sarili. Ayon naman sa ibang psychologist, na ang isolation ng taong may RAD kung minsan ay isang epektibong paraan upang mapakalma ito sa maaaring pagsabog ng kanyang galit. Isa itong pamamaraan upang baguhin ang panganib na pag-uugali. At ayon sa abogado ni Denise, na kumonsulta si Denise sa mga doktor at sa kanyang pastor patungkol sa kondisyon ni Angel. Dahil doon, maaaring sa ibang tao, isang mukhang sukdulan o nakakapahamak ang ginawang hakbang ni Denise na ilagay o ikandado si Angel sa isang maliit na lugar o kwarto. Kaya marahil ito ang naging basihan ng mga pulis sa pagkaso nila kay Denise. Gayunpaman, naging malinis ang pangalan ni Denise. Matapos malampasan ang patungkol sa kasong nakasangkutan ni Denise, sinisikap niyang magpatuloy sa kanyang buhay. Kasama ang kanyang isa pang ampon na anak ni Carlos na naninirahan sa kanilang bahay sa Inverness, Florida, habang si Angel naman ay ibinigay na niya sa ibang pamilya. Kaya itinuon na lamang ni Denise ang kanyang oras sa kanyang ampon at sa kanyang trabaho bilang isang vet technician na kalaunan naging guro na siya sa Marion County, Florida.
Ngunit lumipas lamang ang 4 na taon mula nang malampasan niya ang nakasangkutang kaso, noong gabi ng July 13, 2019, nakatanggap ng tawag ang 911 patungkol sa brutal na pagpatay sa kanya. Kaya agad na dumating ang mga pulis sa bahay ng mag-inang Hallowell. Pagkarating, natagpuan nila si Denise na nakahiga sa kanyang kama na wala ng buhay at isang palakol ang nakabaon sa kanyang ulo. Batay sa resulta ng autopsy, walang ibang natamong sugat si Denise maliban sa sugat niya sa ulo na sanhi ng pagpalakol dito, kaya ito ay agarang namatay. Kaya naman pinaniniwalaan ng mga pulis na ito ay isang kaso ng murder. Matatandaan na ang tumawag sa 911 ay ang ampon ni Denise na si Carlos na noong mga oras ng pagpatay magkasama ang mag-ina sa loob ng kanilang bahay. Kaya naman siya ang kinausap ng mga pulis. Gayunpaman, sinabi agad ng 17 taong gulang na si Carlos na wala siyang kinalaman sa pagkamatay ng kanyang ina at iginiit niya na natutulog siya sa mga panahong pinatay ang kanyang adoptive mother. Patuloy niya sa salaysay na ginising na lamang umano siya ng kanilang mga aso mula sa kanyang pagkakatulog. Kaya kalaunan, natuklasan niya ang nangyari sa kanyang ina. Gayunpaman, walang nakitang anumang mga palatandaan ng sapilitang pagpasok sa loob ng bahay, kaya para sa pulisya na ito ay isang kahina-hinala. At kung pagbabasihan ang mga salaysay ni Carlos, tila walang nagiging ibang lead para matukoy ang salarin. Bukod dito, ang forensic evidence na nakolekta mula sa pinangyarihan ng krimen ay nagpapahiwatig na si Carlos ay naroon sa pinangyarihan ng pagpatay. Samantala, nakakuha ang pulisya ng record ng CCTV mula sa kapitbahay. Sa footage, makikita ang itinatapon ni Carlos ang telepono ng kanyang ina kasama ang tatlo nilang CCTV camera sa may lawa. Kaya pinaniniwalaan ng mga pulis na kasangkot si Carlos sa pagpatay sa kanyang ina. Gayunpaman, sa pangalawang pagkakataon, patuloy pa rin niyang iginiit ang kanyang pagiging inosente sa nasabing krimen. Dahil ayon umano sa kanya, itinapon niya ang mga na-recover na CCTV camera at telepono dahil sa takot sa pagkamatay ng kanyang ina. Gayunpaman, hindi niya maaaring pabulaanan ang forensic evidence na nag-uugnay sa kanya. Kalaunan, nagpasya na siyang baguhin ang kanyang kwento. Ayon sa kanyang salaysay sa pulisya, silang mag-ina ay madalas na magtalo. Ang isa na nga sa kanilang pinagtalunan ay ang patungkol sa kung saan siya mag-aaral. Dahil ang nais niya ay mag-enroll sa isang technical college sa halip na gusto ni Denise na 4-year degree.
At nang banggitin umano niya ang ganoong pagnanais sa kanyang ina, tumanggi umanong pag-usapan ito ni Denise at iginiit pa na hindi niya babayaran ang mga bayarin sa paaralan na nais ni Carlos. Kaya sa galit, lumabas siya ng kanilang bahay para magsibak ng kahoy gamit ang palakol. Hanggang dinala siya ng kanyang sarili sa silid ng kanyang ina habang nasa kanyang mga kamay ang palakol. Pagkatapos, nawala umano ang lahat ng kanyang alaala ng pag-atake at pagpatay sa kanyang ina. Dahil sa pag-amin, inaresto at kinasuhan si Carlos ng pagpatay sa kanyang adoptive mother na si Denise. Gayunpaman, sa korte, nalaman na mula nang inampon si Carlos, binigyan siya ng magandang buhay at pagmamahal ni Denise. Na kung saan, sinusuklian naman ito ni Carlos ng pagmamahal at lumaking mabuting bata. Ngunit nabago ang lahat nang si Carlos ay nasa 11 taong gulang na. Dahil nagsimula na siyang matutong uminom ng alak, gumamit ng pinagbabawal na gamot, at mag-eksperimento ng mga bagay na kinakahantungan ay masama. At noong ngang 2019, pinatalsik sa paaralan si Carlos. Lumipas ang 4 na buwan noong May 2019, nalaman ni Denise ang pag-expel kay Carlos ng kanyang paaralan, kaya naging medyo mahigpit ito sa kanya. Dahil ninais lamang ni Denise na mapabuti ang kinabukasan ni Carlos, natulad lamang ito ng lahat ng magulang na gusto para sa ikabubuti ng kanilang mga anak. Ngunit tila hindi ito naiintindihan ni Carlos kaya humantong ito sa pagpatay. Sa huli, noong 2021, hinatulan ng guilty ni Circuit Court Judge Richard Howard si Carlos Hollowell ng first-degree premeditated murder. Kaya siya ay sinentensyahan ng habang buhay na pagkakakulong ng may posibilidad na makakuha ng parol. Gayunpaman, ang hatol na ito ay makakakuha ng pagsusuri pagkatapos ng 25 taon dahil nangyari ang krimen ng menor de edad pa ang salarin. Sa loob ng korte, nagkaroon ng pagkakataon si Carlos na makapagsalita at humingi ng tawad sa kanyang adoptive mother na si Denise. Ayon sa kanyang pahayag, "Although she's not with us, I know she's listening. Mom, I'm very sorry. Words can't describe how I feel right now, how much I miss you, how sorry I am for what I've done and everything I've done throughout my entire life with you. I love you so much." Sa kasalukuyan, siya ay nakakulong sa Mixed Security Jackson Correctional Institution sa Malone, Florida. Bago po matapos ang video, nais ko lang pong batiin sina Marilyn Idanan from Las Piñas at Team Tercelu sa Cainta and Team Buting sa Pasig. Sana po ay tama lahat ng bigkas ng inyong mga pangalan. At kung nais nyo pong magpa-shoutout, paki-comment lang po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Denise Elaine Hollowell. Ako po si G, maraming salamat.